Naimbag daw yo Kailocano, kumusta po kayo? So ngayong araw na to Kailocano ay pupunta tayo sa bukid para anihin na natin yung palay natin. So tara, samahan niyo po ako. Mag-harvest na tayo ng palay natin Kailocano kasi wala tayong isasaing yan. Yan. After three months nga ng pagtatanim natin ng palay Kailocano, eh dumating na nga yung panahon para anihin na natin itong mga palay natin. Para meron tayong uh, supply ng bigas sa buong taon Kailocano. Mabilis na ngayon yung pag-aani ng palay Kailocano kasi meron ng uh, rice harvester. Hindi po gaya nung dati, nung bata pa ako, nung nagpapaani po si tatang ng, ng uh, palay Kailocano, eh talagang mano-mano pa. Talagang kinukumpay nila Kailocano, tapos sa kanila imbakin, tapos gigising ka ng madaling araw para nga ipagpag yung palay Kailocano. Tinanong ko nga itong mga nag-harvest ng palay natin Kailocano kung magkano po yung per kilo ng butil ng palay ngayon. At sabi naman nila Kailocano ay twenty-one pesos daw per kilo. So hindi na yun masama Kailocano. Pero pagka nabilad naman na sa araw, ay hindi rin, hindi daw nila alam Kailocano kung magkano po yung kilo pagka nabilad na sa araw. So meron tayong nakuha two, four, six, eight, ten. Sampung sako Kailocano yan, ang malalaki. Meron pa silang uh, gagapasin doon sa kabila na tanim natin. Yan. So meron pa silang inaani doon Kailocano na kasama sa mga tinanim nating mga palay. Tirik na tirik nga yung araw Kailocano, kaya nakasilong kami ni Nanang habang hinihintay namin yung mga nag-harvest ng palay natin. Sa wakas Kailocano, natapos na nga yung pag-harvest nila ng palay natin. Sa ngayon ito lang muna yung i-harvest natin kasi ito lang muna yung pwedeng harvestin. So yung mga ibang tanim pa natin mga palay Kailocano ay saka na natin i-harvest pagka pwede na natin i-harvest. Ang ganda na ngayon ng harvester ng palay Kailocano, talagang wala nang nasasayang na palay. Talagang bawat butil ng uh, palay Kailocano ay talagang nakukuha nila. Hindi ga po kaya nung uh, dati Kailocano, nung lumang panahon pa na talagang mano-mano eh ang daming natatapon at saka nasisirang mga butil ng palay Kailocano. Kita nyo naman Kailocano, wala pang thirty minutes yan, oh. Naani na nila yung palay.
Wow! Six, eight, ten, fourteen. Nagka fourteen na ito pati.